Nasa 13 kalsada ang isa sa ilalim ng Department of Public Works and Highways sa reblocking ngayong weekend. Kung saan saang lugar ang mga ito, alamin natin sa report ni Benji Durango live. Yes, Benji.
Kung mamaya magdadaan ka rito sa may EDSA northbound, bahagi ng Muñoz area, huwag kang magugulat dahil meron kang madadaanan dito na road reblocking dahil nagsimula na itong inanunsyo ng DPWH na road reblocking sa ilang mga kalsada dito sa NCR. Yan makikita ninyo ngayon sa bandang unahan, yan yung LRT Roosevelt Station, makalampas niyan sa bandang kanan ay ang Congressional Avenue. Pero bago sumapit dyan, makikita ninyo na nakalatag na mga barriers at ang mga harang. Nandito na rin ang mga equipment na kanilang gagamitin. Mahaba ito, Patrick, mga 100 meters ang haba ng kalsadang sasailalim sa road reblocking. Bagamat maagang nag-abiso ang DPWH sa road reblocking ng 13 kalsada sa Metro, ilan dyan ay hindi pa nagsisimula hanggang sa mga oras na ito. Tulad na lamang ng dalawang areas dyan sa may EDSA Philam at EDSA West Avenue, wala pa tayong movement na namomonitor nang ikutan natin ito kanina. Sa atin namang pagtatanong, baka raw mamayang gabi pa ito masisimulan. Bukod naman dito sa EDSA Muñoz, dyan sa EDSA QF Philam at West Avenue, tatlong kalsada pa sa EDSA ang sasailalim din sa road repair ngayong niyang long weekend. At dalawa naman sa Tandang Sora, isa sa Mindanao Avenue, isa sa Commonwealth Avenue, at isa rin sa Roxas Boulevard. Maging dyan sa A. Mabini Street, magkakaroon din ng road reblocking dyan yan sa may Caloocan. 5 araw itong gagawin at asahan daw, sabi ng DPWH, na alas 5 ng umaga sa August 27, araw ng Martes yan, bubuksan na ito sa mga motorista. Ngayon, kung mapapansin ninyo, bantay sarado ngayon yan ng mga kinatawan, kawani ng MMDA, medyo nagdudulot pa rin ng pagbabagal ng daloy ng trapiko, kaya payo ng MMDA ay gumamit na lamang ng alternatibong ruta at sinasagawa itong road reblocking na ito para na rin sa maayos at komportableng biyahe ng ating mga motorista. Yan muna update mula dito sa EDSA northbound sa may area ng Muñoz. Happy long weekend, Patrick!
Ayun, matagal pala yung road blocking. Buti mahaba ang week, ang holiday. Maraming salamat, Benji Durango.